Hindi ko alam kung sino makaka-relate nito. Pero nakakapagod na, no? Nakakapagod ng magtrabaho, nakakapagod ng maghanap ng pera, nakakapagod na sa lahat. Sumabay pa yung panahon na sobrang napakainit. Pero alam nyo, kahit na, na nakakapagod tong panahon na to, itong araw na to, or every day in our life, sobrang napaka-blessed natin. Kasi may pinagpapaguran tayo. Ibig sabihin, may ginagawa tayo, may trabaho tayo, at may mga responsibilidad tayo, obligasyon, kaya tayo nabubuhay. May purpose ka pala kung bakit nandiyan ka. At sana dun sa purpose na meron ka or meron tayo kasama si Lord doon. Na hindi lamang tayo na bumabangon sa umaga para lamang sa sarili natin, kundi dahil blessed tayo at nagpapasalamat tayo sa Panginoon dahil nakakabangon pa tayo. Nagigets niyo ba yung point ko? You are so blessed kung bakit buhay.